Kumusta mga idol? Dito lang ako sa tab- tabing dalampasigan. Nagpapahangin. Inaalala ko yung mga panahon ng kabataan ko sa lugar na ito. Ngayon, masyado nang crowded dito. Noong araw, lahat ng tabi, yung baybayin, tabing dagat, ay libre ang mga taong gumagalaw. Pasok, kahit anong oras. Ibang-iba na ngayon. Hindi ka na basta-basta nakakapasok ng tabing dagat. Lahat may entrance fee. Ginawa na nila itong mga paliguan lahat ng tabing dagat. So yung mga walang-wala talaga, hindi makakapasok, pwede na lang kung mayroong kakilala, kamag-anak, nagtatrabaho sa mga lugar ng ganito. Ayan o. Hindi ko lang ipapakita sa inyo, bandang likuran ko. Puro na yan mga kubo-kubo. Meron yan nakalagay doon nakasulat, entrance fee. Pag nag, nag-arkila ka ng cottage, o isang kubo-kubo dyan, three hundred. Sa iba, four hundred. So, para sa mga walang-wala, may kabigatan, ano? Kasi nung araw, open lahat. Yung dalampasigan ng Pilipinas, open lahat. Sa ngayon, sa panahon ngayon, wala na yun. Hindi ko lang sa ibang lugar. Pero dito sa amin, sarado. So, nakikiusap na lang kami. Hindi na lang kami kumukuha ng cottage kasi medyo mahal. Kung magpapahangin ka rin lang naman dito eh. Di ba? Pero yung mga wala ngang kilala na, na taga rito, so magbabayad talaga ng entrance.
So lahat dito, pera-pera na ang pinag-usapan. Hindi ko alam kung sa ibang lugar eh, ganun na rin. Dahil noong araw, ang mga lugar na ito ay napakatahimik. Lalo na yun doon sa may... Dito, dito kasi, parang na-divide ng dalawa. Doon sa baryo at sa sityo. Doon sa baryo, nando doon yung White Beach. Dito naman sa sityo, nandito naman yung ordinary lang. Itim yung buhangin. O hindi White Beach, itim ang buhangin. So dito, medyo mura-mura ng konti ang singil. Pero doon sa White Beach, sakop ng baryo, pader. Pader mga sangkay, pader mga kaibigan. Pinadira ng mataas. So hindi mo makikita sa labas yung beach talaga. Unless pumasok ka at magbayad ka ng entrance dun, ng entrance at cottage dun, cottage dun sa White Beach ng one thousand mahigit. Biruin mo. Yung sa White Beach na yun na dati naman ay open, ngayon ay pinadiran at pumasok ka doon. Ha? Yung isang cottage doon, natitirhan mo na magdamag, seven thousand babayaran. Kaya yung uwi ko dito, na after twenty-five years na umuwi ako dito sa probinsya namin, parang hindi ko gusto nangyayari. Parang may kalung-, kalungkutan akong nararamdaman sa sarili ko, no? Kasi wala nang kalayaan yung mga tao na maki-, mamasyal sa dalampasigan. Yung mga nakikita mo, mga ilan-ilan dyan, kasi ngayon ay alas sais na, takip silim na, may mga nagbabayad dyan ng entrance papasok dito. So, hindi ko lang ipapakita sa inyo yung mga cottages nila kasi pribado yan eh. Hindi ko nga iniikot yung camera dito sa bandang lugar na ito. Kasi baka sabihin nila trespassing tayo. Pero ang totoo, ha? Yung mga lugar na ganito dapat public to, hindi dapat to sinasarahan. So, sarado na lahat ng dalampasigan dito sa amin. May mga barbed wire, may mga fence na siya. May mga fence na siya screen. At may entrance na. Kaya lang kami nakakapasok dito dahil may nagbantay kasi kilala ko, kilala namin, taga rito din. At taga rito din kami. Pero mangilan-ngilan na rin pumapasok dito. Hindi kagaya talaga nung araw na walang bayad na lahat free. Lahat malaya ang taong mamasyal sa dalampasigan. Pero sa panahon ngayon, malabo yun.
So, dito ka lang sa buhanginan. O sa panahon ng kainitan, huwag kang kukuha ng cottage at magbabayad ka. So, dito ka lang sa mga puno-puno. Makikiusap ka na lang. Uh, pwede, kagaya ngayon, kiusap kami ni Missus na pwede magpahangin-hangin lang dito. Uh, porket na taga rito kami, pumayag na. So, medyo, ano, after twenty-five years na medyo malungkot yung nararamdaman ko bakit nagkaganito itong dalampasigan dito sa amin. Nasamantalang para naman dapat sa lahat yan. Totoo yan mga idol, nangyari. Kung napapansin nyo doon, yung bundok na yan, yan po ang Camiguin Island. Ayan o. Camiguin Island. Ayan o, Camiguin Island yan. Kasi nandito po ako sa harap. Nandito po ako sa Medina, Misamis Oriental. Pero sigurado ako, lahat ng dalampasigan dito ay ganito na nangyayari. Kailangan mo nang mamasyal ka. Bayad na lahat. Pera-pera. Kaya yung sinasabi nilang batas ng Pilipinas na pag-aari ng gobyerno mula dyan, wala dyan sa dalampasigan na yan. Merong pag-aari ang gobyerno niya, ilang metro yan. Hanggang doon. Hindi ako naniwala doon. Dahil bakit? Ang pag-aari ng gobyerno yan ay bakit? Binakuran. Di ba? Yun yun. Yun lang ang aking katanungan, bakit nagkaganito yung dalampasigan ng Pilipinas? Baka buong Pilipinas yung dalampasigan, babakuran at gagawin paliguan. At lahat ng Pilipino magbabayad na. No? Dito ako lumaki. Dito ako pinanganak. Tapos tagal ng panahon, ganito nangyari. Wala nang free. Kakaunti na lang libre ngayon, ewan ko. Kung may libre pa. Kasi sa public business, pag gumala ka dyan, naiihi ka, kailangan mo gumamit ng comfort room, magbabayad pa rin. So, walang hustisya, no? Yun yung tina pinaano nila na nasaan yung justice? Filipino citizen. Ano ba nangyayari dito? Kasi marami ng foreigner ngayon nagmamayari ng lupa ng Pilipinas. Ah, unang-una na, in-check. Akalain mo sa barrio mo, eh, bakura nila lahat yan ngayon, eh. Siyempre, yung iba, nagdadalawang isip na pumunta rito. Wala nga ako nakitang bangka dito. Mukhang kakaunti na rin, wala na rin yata nangingisda. Kasi, wala na rin pumaparada dito na bangka. So, nasaan ang bangka dyan? May nakita ba kayong bangka? Hmm.
Wala nang bangka dyan mga idol. Nung araw puno yan ng mga sakayan. Yung maliliit na bangka na disagwan. Marami yan. So nakakalungkot isipin ano. Yung development na sinasabi nila eh, ang tinatamaan yung maliliit. Kung gusto mo mamingwit dyan, bayad ka ng entrance. Kung gusto mo mamingwit dyan. So, parang ano eh, parang sakal. Sakal na yung mamamayan Pilipino, mga idol. Ito lang. Sinurvey ko na yan hanggang doon sa dulo. Sarado lahat ng baybay dagat. Mas matindi doon, pader mga idol, pader. Ang taas ng pader. Tapos eh, siyempre gusto ng mga anak ko nang titingnan ko ano ba yung beach na ito. Sumilip kami doon sa may, kasi medyo nakaawang yung gate. Sumilip kami doon kung ano bang nangyari. Sabi ng bantay, huwag, bawal dyan. So, ano ba sistema to? Resorts ba yan o beach ba yan o ano? Tapos sa kabila, punta kami. Talagang pumilit kaming pumasok doon sa ano, kung meron bang ano, information. Meron silang information doon at sabi niya, one thousand ang cottage. Ay, wag na. Ang puta. Magluluto nga ka-, kami ng kamote. Kamote nga lang yung baon namin, tapos magbabayad kami ng one thousand doon sa cottage. Diba? Parang hindi maganda nangyayari mga idol. Palagay ko may kumikita rito sa mga ganitong sistema. Mayroong yumayaman sa mga ganitong sistema, idol, kasi ina-allowed ng mismong barangay yung mga ganitong sistema sa Pilipinas. Hindi lang ito dito sa amin. May kumikita sa mga ganitong sistema. Kasi sakal, sakal yung mga, yung mga mamayan, mamamayan mismo sa baryo mo. Wala na mga bangka dyan. Sino pang bibili ng bangka para sa mga mangingisda ka eh? Wala ka naman paradahan. Saan may paparada yung bangka mo dito? Ah, magbabayad ka sa kanila para lang parada mo yung bangka mo. Eh, kung hinuhuli mo lang, nahuhuli mo lang naman dito, eh, bugaong. Maliliit na isda, ano eh. Tapos araw-araw ka magbabayad dyan, eh, paradahan mo yung bangka mo. So wala kang makikitang bangka na dito, mga idol. So yun lang yung aking ano, no? Parang, parang malungkot ako sa nangyayari. Uh, nasilayan ko muli ang aking lupang kung saan ako lumaki at pinanganak. Nasilayan ko ulit. Pero yung ganito yung makikita ko, no? Lahat may bayad na.
Hindi ko alam kung baka yung nangingisda dito taga ibang lugar, pero wala rin. May mangilan-ngilan doon, no? Pero hindi taga rito yan. Kasi wala talaga akong nakita ng pumarada na bangka dito. So yun mga idol, yung aking nilabas ko lang ngayon sa sama ng loob na umuwi ako dito na after twenty-five years, ganito aabutan ko. Okay naman yung umunlad eh. Okay naman yung uh, malaki na yung pinagbago ng baryo mo, no? Naging dumami tao. Sabi nga nila masaya na, marami tao. Pero yun, lahat gumagalaw pera. Sa mga ganitong sistema, na yung mga dalampasigan, sa mga tapat ng baryo, mga dalampasigan ay lagyan ng fence, bakod, <coughs> at lahat ng ilalagay nila dyan, maglagay lang sila ng isang lamisa at isang maliit na kubo, ay magbabayad ka na. Ano? Pagpasok namin nung unang araw ko dito, lintik ang interview. Lintik ang interview kasi yung buti na lang eh, kasama namin yung mga kapatid ko, yung mama ko na nandito. Uh, pumayag naman na dito lang kami sa buhanginan. Huwag na kami dun sa cottage. So, yun lang mga idol, mga sangkay, mga kaibigan sa buong Pilipinas. Hindi magandang ganitong sistema. Bakuran ng tabing dagat. Kahit pa pag-aari mo yung lupa, hindi pwede ganun. Dahil ang tabing dagat ay pag-aari ng bawat Pilipino. Walang nagmamayari ng dagat mga idol. Tandaan nyo, walang nagmamayari ng dagat. Hindi dapat bakuran yan. Kung maglagay sila ng fence dyan, o maglagay sila ng mga cottage dyan, dapat walang fence, walang entrance. Babayaran mo lang yung kanilang, siyempre may kapital yung kanilang cottage na ginawa, so yun lang dapat babayaran. At sa mababang halaga. Dahil ang seaside, o yung tinatawag na baybay, yung dalampasigan, pag-aari po ng gobyerno yan. So yun lang po ang aking paalala. No? Binakuran po, lahat po dito ng tabing dagat may bakod na. Pwede nyo silipin yan. Yung mga mayayaman dyan na sa bagay, wala kang maasahan dyan sa mayayaman. Yung mga tapat sa gobyerno, pwede nyo silipin yan. Silipin nyo, habaan ng Misamis Oriental. Silipin nyo yung kahabaan ng Misamis Oriental, yung dalampasigan, may mga bakod at may entrance fee. Bye-bye. Parang nalulungkot na ako eh. God bless sa inyo lahat mga idol. Sana pagpalain tayong lahat. Uh, tayo'y umunlad lahat, makapagbayad ng entrance fee. May bakod na lahat ng dalampasigan sa Pilipinas. Bye-bye.